Hello po, mga kapatid, magandang gabi po sa inyo lahat dyan. Ayan po. Ito po guys ay isa pong mutya ng linta, mga kapatid. Ang mutya ng linta po ay napakabihira. Ito po ay nagbibigay din ng swerte. Ito din po magbibigay din sa inyo ng kaligtasan. Alam niyo po ba ang mutya ng linta or ang linta, tunay na linta sa ilog? Sa katagalan ng panahon, ito ay nagiging bato. May makikita tayo iba't ibang kulay ng mga linta or mutya. Ito po ay matatagpuan lamang sa mga sapa, ilog, or kalupain. Ito ay hugis linta talaga. Nagiging, or ang linta mismo nagiging bato. Yan. Ito po ay pinagkalooban sa atin. Ito po, sa totoo lang mga kapatid, yan po ay ginawa talaga ng kalikasan para sa atin, sa mga taong na nakakakita or nakakatagpo ng ganitong uri ng mga mutya para gamitin ng mga tao pangdepensa, pangkunat o pangkabal. May mga tao talaga po, nung unang panahon pa lang, sila po ay nakakatuklas ng ganitong mga bagay sa mga, lalo na po sa mga iba pong mga manggagamot or sa espiritual. Sila po ay nakakatagpo talaga. Kusa na lang po pumapasok sa isip ng mga tao na may karunungan lihim na ito ay isang bagay na pwedeng gamitin pangdepensa, pangdepensa or panggamot. Ito naman po guys, sa mga ganitong klase tulad ng mutya ng linta na ito, pwede nyong gamitin sa kaligtasan, pwede nyong gamitin din po pang gamot. Ito din po pwede gamitin pang sarili lamang kung nais at pang negosyo. Ang mutya ng linta ay napakabihira din ang taglay niyang kakayanahan. Ito ay may bertud na pinagkaloob or nasa loob na ng kanyang bato at ito ay may gabay. Ang ibig sabihin, pwede nang gamitin or ang tao nagtatangan na may mabuting kalooban at ito din po sa taong nagtatangan kung paano niya ito paganahin.
Nasa tao lamang po, pinagkalooban, purity ang kanyang, or dalisay ang kanya pong pagkatao. Kaya po alam niya kung paano paganahin ang mutya. Yan po guys, ang mutya ng linta din po ay may pangkabal, pangkunat. Kung kayo po ay may mutya ng linta, kung kayo ay nasusugatan, hindi po gaano kalalim at kayo po para pong flexible or goma lamang kung nasusugatan po ay hindi malalim. At pwede din po ibabad sa isang basong tubig ang ating mutya ng linta at inumin. Guys, iba po ang bertud dala or taglay nitong mutya. Sa mga naniwala at nakasubok na po. Sa totoo lang po guys, marami din kumukuha sa akin ng mutya ng linta. Ito ay nasubukan nila talaga din. Thank you po ulit sa mga kumukuha or nakagamit na sa aking mga mutya ng linta, sa mga naniniwala po. Maraming salamat po ulit guys. Ito din po, bawat items po natin, may iba-iba pong kasama po. Pero yan po ay free lang po lahat yan. Mga mutya guys, kung kayo ay nais nyo po sa aking mga mutya po, pwede nyo po ako tanungin kung ano po ang mga taglay ng ating mga mutya at kung para saan. At pwede nyo pong itanong sa akin. Guys, ito po ay mga pamproteksyon, pampaswerte, pangkaligtasan. Yan po. Doon po na lang po tayo sa Messenger po mag-usap. Bawat items po inyong ma-avail po. Hindi lang po iyan. May idagdag pa po tayo sa ating mga mutya ng linta. Iba-iba po ang mga kasama po niyan guys. Ayan. Iba-iba po. Pero ito lang po ang ating pong pinag-usapan na mutya ng linta. Ngunit po ito po ay mga free lamang po at hindi lang po yan. Yan po ang mutya ng linta. Napakainam ito kung tayo ay may tangan na ganito. Ang mutya ng linta ay bihira din. Ito din po ay nakakahigop din po ng enerhiya na maganda. Maganda din po ibibigay sa atin ang swerte kapag po tayo ay may ganitong mutya. Pwede po lagi pong dadalhin. Pwede din po ang mga mutya natin po guys. Pwede din po kung ito ay nanghihina na, pwede nyo po ibilad sa sinag ng araw at hindi po kasama ang, or kung halimbawa po nag-aagaw ang sinag na araw tsaka yung ilaw natin sa bahay, kailangan po itaas konti para sinag ng buwan lamang ang kanya pong maano po sa ating mutya. Yan po, guys. Kung maaari, bantayan po natin ang ating mutya. 15 minutes and 10 minutes po, pwede na po tanggalin at punasan po siya ng mga langis kung may langis po kayo, pampalakas lalo sa ating mga mutya para ito ay lumakas. Pero guys, kung nais nyo pong magtanong, okay po, Messenger lang po lamang. Missy Jane Alberto po, madali pong hanapin. Yan po. Mutya ng linta, guys. Maraming salamat po sa lahat sa napadaan sa aking munting channel. Mega mega shoutout lang po sa inyo lahat dyan. Paki-share na lang po and subscribe my videos po. Pakipindutin po ang notification bell para always po kayo updated po kung ako ay may bagong vlog. Guys, kapag po may ano po, may ibibigay po ako na isa pong bato na itong bato po ay napakaganda po talaga din. Kung nais nyo po magtanong, Messenger lang po, guys. Uli. At kung nais nyo po itanong kung ano yung bato, guys, sa Messenger lang po, guys. May ibibigay po ako. Ayan po, guys. Sa mga interesado po, maraming salamat po sa inyo. Palagi mag-ingat at magdasal para ingatan po tayo ng Poong Maykapal. God bless po sa inyong lahat.